Meron po tayo ditong thirty-five days old na mga biik at pupurgahin na po natin ito ngayon mga chong. Ivermectin po yung gagamitin nating pamurga ngayon at magtuturok po tayo sa kanila ng zero point four to zero point four five milliliters. Nakadepende po sa timbang ng biik yung dosage ng pamurga na ituturok natin sa kanila at itong mga biik namin mga chong ay nasa twelve hanggang fifteen kilos ng bawat isa. Subcutaneous o sa ilalim lang po ng balat yung pamamaraan ng pagtuturok nitong pamurga mga chong. Bukod sa pagpupurga ay nakumpleto na rin natin yung pagtuturok ng multivitamins at pagtuturok ng iron dito sa mga biik na alaga natin mga chong. Kaya swerte po nung mga nakakabili sa atin ng biik dahil mataas po yung survival rate ng mga biik na napuproduce namin. That's all for now mga chong. Thank you for watching and happy farming!